Hi guys, Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Okay guys, ngayon nakikita niyo naman sa aking lamesa. <laughs> Meron tayong actually snake to, ano? Tatlong shape na snake kasi year 2025 po, year of snake. So dito, tatlo yung klase, kaya gagawin natin pick. <laughs> Mamili po kayo. Hindi card, kundi pick a snake, shape ng snake, okay? Pero bago po mag-start tayo, ano, gusto ko pong magpasalamat sa inyong lahat, ano, lalo na po sa mga subscriber ko na since from the beginning, ano, nag-start po ako ng aking YouTube channel ng 2020, ng month of May po yon. And nag-start po ako ng mag-upload ng video ko, nag-share po ako about sa spiritual awakening ko na nangyari na yun matagal na. <laughs> Hindi yung during na nag-upload ako, hindi nangyari yun. Yung mga naranasan ko at saka nung bata pa ako, sa Facebook ko rin, nag-share po ako, ano. And then, 2023 naman po, almost 6 months po, hindi po ako nakapag-upload ng video, ano. Naglaylo muna ako, kaya kasi kailangan kong ialay ang puso't kaluluwa ko sa Panginoon, ano. Kaya parang nagmongha po ako. <laughs> In-isolate ko po ang sarili ko sa social media. Binigyan ko ng limitasyon ang sarili ko at nag-focus lang po muna ako sa mga true spiritually awakened people. Ano, tinuturuan ko sila at tinuturuan din nila ako. Natututo din po ako. Pareho kami nagtuturuan po. At nag-fully resume lang po ako dito sa aking YouTube channel this early 2024 this year, ano? At paunti-unti, dinadamihan ko na po as much as kaya ng schedule ko. <laughs> Kasi sa hindi po nakakaalam sa inyo, no? Online fortune teller po ako dito sa Japan, okay? Sa isang company po 'yon. Hindi po ako individual na parang sa Pilipinas na kahit saan po pwesto, sabihin mo lang na may third eye, tapos manghuhula ka kaagad. No, hindi po. Talagang meron pong company dito sa Japan na para lang po talaga sa mga taong may special gift na katulad ko. So, doon po nagpa-register ako at naging online fortune teller po ako at doon po ako nakakatanggap sa kanila ng trabaho. And apwera pa doon, dito po sa aking YouTube channel, gumagawa rin po ako ng serbisyo. At nagpapasalamat po ako sa inyo sa mga paulit-ulit na pagtangkilik nyo sa aking serbisyo. Yung iba sa inyo, ilang beses na nagpa-Akashic record. At yung iba naman, yung Monthly, meron kayong mga monthly kong suki. <laughs> Yung iba naman, after a year, bumibili na naman po ng Power Stone bracelet na which is wala na nga po akong time na mag-assemble. And then monthly na tarot reading. Maraming maraming salamat po ano. At kaya <laughs> this year po ano, 2024, fully resume na po ako. At marami po sa inyo nanghihingi kasi ng numero din. At basically po kasi hindi po talaga ako allowed magbigay ng numero. Katulad po ng sabi ko sa inyo, ang hinahatid ko po sa inyo kung ano sinasabi ng boss ko. <laughs> Yan po ang utos sa akin ng aking big boss na nasa langit. <laughs> Okay, employee lang po ako ng Kingdom of Heaven. Pero matagal ko na rin po tinatanong yan ano, sa aking bossing <laughs> kung paano ko kayo masusuklian dahil syempre alam ko naman na meron din kayong mga pinagdadaanan sa buhay nyo. At sinabi ko sa boss ko <laughs> na kung bakit hindi pwede. So ang sagot sa akin nung time na yon, it is what it is. <laughs> Kaya naman hindi na po ako namilit ano, at hindi po ako abusado. Ako po ay isang obedient na servant ni Lord. Kaya kung ano lang po ang gusto ni Lord na ipagawa sa akin, yun lang po. Hindi po ako mag-aabusado dahil lang sa pera or dahil lang sa power, authority, o kung saan man. Okay? Sinusunod ko po ang utos sa akin ng Panginoon. Ngayon po, ang sabi ni Lord sa akin, ito na ang timing na maghatid ako sa inyo ng numero. Okay? So ngayon, bibigyan ko kayo, kasi bibigyan niya na kayo ng blessings. Ano, bibigyan kayo ni Lord ng blessing, lalo na po sa mga tao na nagtiis, nagsacrifice, nagtiyaga, naniwala, naging mapasensya, nananatiling positibo ang pag-iisip, at ang mga taong marunong magmahal sa kanilang kapwa. Okay? At saka, guys, nagcha-channeling din po ako. Okay? So, para makuha ko talaga ang mensahe mula kay Lord. Kaya, bago ko po ibigay sa inyo ang mga nakuha kong numero, pakinggan nyo muna ang mensahe ni Lord. Ihahatid ko sa inyo. At itong mensahe na ihahatid ko po sa inyo, kahit sino ka pa, ikaw nanonood nito, ikaw na old subscriber ko, ikaw na baguhan lang dito sa aking YouTube channel, ikaw na cross-watcher, kahit ikaw na skeptic na tao, nandito po kayo ngayon, not by accident. Dinala kayo ng inyong spirit guide dito sa aking YouTube channel. At kung ikaw naman, ano, ang taong puno ng negatibo ang pag-iisip mo, at wala kang paniniwala, hindi ka marunong maghintay, ang masasabi ko sa'yo, sorry ha, pero makakaalis ka na. At malamang hindi para sa'yo itong blessings na ito. Lalo na itong video to, magrereklamo ka. Ang dami-dami mong ano, ang dami-dami mong, ang haba ng intro mo, ganyan-ganyan. So, kung ayaw mo ng mahabang intro, hindi rin ako maglalagay ng timestamp ko dahil gusto ko mapakinggan nyo ang mensahe ko at ang mensahe ng Panginoon. Kung hindi ka makapag-intay, I'm sorry. Salamat sa oras na inilaan mo at magpapatuloy kami. So ngayon guys, ano, ipikit nyo po ang inyong mga mata at babasahin ko ang mensahe ng Panginoon sa inyo. Ikaw na aking anak, tapos na ang paghihintay mo. Ito na ang chance mo na manalo. Masaganang buhay na ipinangako ko sa iyo. Alam ko na nadismaya ka, nawala ang paniniwala mo. Nag-doubt ka. Pero ako ang Panginoon na hindi nagsisinungaling. At alam ko rin, sa kabila ng pagkadismaya at pagdududa mo, umaasa ka pa rin. Alam ko ang lahat ng nasa puso't isipan mo at naandito lang ako sa tabi mo. Maaring hindi mo alam, pero ang lahat ng paghihintay ay may kahulugan. At ito ang tamang panahon na para baguhin mo ang buhay mo. Ang malaking himala ay magaganap sa iyong tahanan. You will witness the miracle, pinansyal na kasaganaan na iyong inaasahan, inaasam-asam ng buong puso mo. At ang ipinangako ko sa iyo, alam ko na na marami kang pinagdaanan, nanghina ka, pero ito ang bagong chapter ng buhay mo. Salamat sa iyong pagtitiwala, sa iyong pagtsatsaga, sa iyong pagtitiis. Naintindihan ko ang mga sakit na dinaranas mo. Kaya naman, binibiyayaan kita. Ang abundance na ibibigay ko sa iyo ay magbibigay sa iyo ng lakas at pagbabago ng buhay mo. Mahalin mo ang ibang ibang tao ng buong pakikiramay. Naway maging nasa tabi ka nila. Maliwanag ang iyong kinabukasan. Pinagpala ka, pinagpala ko, binabasbasan ko ang iyong landas. Kaya't huwag mong kalimutang tulungan ang iba. Yun lang po.
So ngayon naman guys, ang gusto kong i-share sa inyo, no, bibigyan ko kayo ng tips para po mag-materialize. Okay? Una, ang mental po ay importante. Kasi yung mental nyo po, yan ang magpa-process ng information. Ang emotional mo naman ang magre-respond sa information na yan. Okay? Yang kaisipan mo o yung thought mo, may electrical yan. Okay? Yung motion mo naman ang magnetic. Okay? Yung emotion mo ang magdadala sa puso mo. At ang puso mo ang magpuproduce ng electromagnetic field. At yan ang frequency mo ngayon. At ang frequency mo ang mag-a-attract ng abundance. Okay? Yan ang tamang pamamaraan ng law of attraction. Okay guys, naintindihan niyo yan? At isa pa, meron din akong isa pang mensahe. Babala naman after na manalo kayo. Una, kapag nanalo ka na, no? Kapag nalaman mo na yung ticket mo nanalo, una mong gawin, keep your mouth shut. Huwag mong sasabihin sa family mo, huwag mong sasabihin sa friends mo, huwag mong sasabihin kahit kanino as much as possible. Okay? Dahil yung mga taong pagsasabihan mo, papasukin sila ng evil spirit. Okay? Magtiwala ka. Yan ang nangyayari sa client ko. Okay? Marami na akong client na tumama sila, nasa Paris, nasa Spain. Ang kinabagsakan nila, nag-away-away sila magkakapatid. Kaya yan ang pagkakaiwas-iwasan mo. Okay? At itago mo ang winning ticket mo hanggat maaari. Itago mo yan. Okay? Nasa sa iyo na yan kung kukuhanin mo agad or itatago mo muna. At mas makakabuti, maintain mo muna. No? Maintain mo muna ang ilang buwan. Ano, magmuni-muni ka muna, mag-isip ka kung ano ang gagawin mo. Ano? Alam ko excited ka, gusto mo agad na gamitin, gusto mo bumili ng ganito, ganyan. Pakalmahin mo ang sarili mo. Okay? At huwag ka muna mag-quit sa trabaho mo. Okay? Continue mo ang work mo for the meantime. Bago maging fix ang iyong isipan, lalo na kung gusto mo mag-business, pagpatuloy mo na muna yung trabaho mo. Okay? At makakabuti rin na magkaroon ka ng financial planner para lalo na kung syempre bigla ang ano, lump sum money ang papasok sa'yo, no? So hindi mo alam kung paano gagamitin, ano? Kaya kailangan maging kalma ka at kumuha ka ng financial planner. Basically sa bangko, nag-aano sila yan eh. Katulad dito sa Japan, pagka once nanalo ka, meron ka na agad na financial planner. Pero syempre babayaran mo yun, ah. <laughs> Okay guys? So good luck sa inyo, ano? At don't forget, you ask the abundance, ibinigay sa iyo ni Lord, kaya responsibility mo yan. Okay? Then move on tayo sa inyong numero. Pero ito ngayon ang pagpipilian nyo, tatlo. So ito ang masasabi kong first na pagpipilian nyo. Tingnan mo kung meron kang nararamdaman dito.
Okay? And then, ito naman ang second. Okay? Yan ang itsura niya. Slithering. <laughs> Ito naman, nakapulupot. Ayan. Ganyan siya. Cute siya, di ba? Ngayon, dahil nga 2025 tayo, ano? So, dito, ito ang 2020. 20, tapos dito naman, itong, ayan, parang gumagapang ay 25 kasi 2025. And then, dito naman sa pangatlo, siya yung 9. Bakit 9? 2 plus 0, 2. 2 plus 2, 4. 4 plus 5, 9. Okay? So, yan ngayon. Pumili na kayo sa kanila. Okay, para sa pumili ng number 20. At ito ang inyong shape ng snake. Okay. Yan po siya. Ah, dito na lang para maganda ang ano, <laughs> yung side niya. Then, ito naman po ang mga numero. Ilalabas ko lang po siya. Okay. So, ito ang numero. Yung laki niya at saka yung liit niya, yan mga image na nakita ko po kasi. Okay? So, 36. Ayan, 36. 14. 48. 39. 22. 62. 17. 64. 32. Tapos, eto yung, kung bakit malaki ito, no? Itong mga numero, yung papel, hindi ko ginunting, hindi ko ginupit. Kasi, nung nakita ko siya sa vision ko, nakahilera talaga siya. Kaya, kumbaga, ganun ang gusto ko ipakita sa inyo. Kaya, ito yung numero na 13, 05, 45. Talagang ganyan siya. Hindi siya solo. Kaya, ganito. <laughs> Kayo nang bahala dyan. Kayo nang bahala mag-adjust. And then, ito pa. 8, 38, 45. Ito ang nakita ko sa aking vision. Then, kayo na po ang bahalang mag-arrange, ano, at kung anong klaseng, ewan, kung bingo ba, lottery ba, numbers ba, depende kung nasaang bansa kayo. Kasi dito sa Japan, marami po yung mga ganyan na pwede mong paggamitan, ano? So, number 20, yan ang iyong mga numero. Swerteng numero mo yan. Para sa pumili ng 25, number 25, ayan. At ito yung shape ng inyong snake. Ayan. So, ito naman ang inyong mga numero. Nilagay ko sa plastic. <clears throat> Ilalabas ko lang.
Okay? And, ayan, ganyan ko siya kalaki, kaliit. <laughs> Number 40, 14, 48, 31, 17, 8, 47, 11, 64, 19, 17. Tapos, meron namang malaking papel ako na meron akong ilalabas sa inyo, papakita ko. Pero nakita ko kasi sa vision ko, dire-diretso siya, patayo. Kaya ngayon, hindi ko siya ginupit at sinadya ko talagang ganito ang itsura niya. Ngayon, tingnan nyo na lang. So, meron 3, 38, tapos 19, tapos 45, 40, 17. Okay? So, ganyan ko siya nakita. Ano? Tapos, unti siya lalapit sa mata ko. Tapos, konting ganyan. Yan. 3, 38, 19, 45, 40, 17. Yan ang nakita ko. Okay? So, kayo na ang bahalang mag-adjust dyan. Sa mga pumili ng number 9, ayan, lagay ko lang yung number nyo dyan. And then, yung napili nyo namang shape, ayan, ito ang shape ng snake nyo. Nakapulupot siya. Lagay ko lang. And then, yung number nyo naman, nilagay ko sa plastic. At katulad ng mga naunang number, ano, sari-sari kasi yung laki ng papel. So, kung ano yung nakita ko sa vision ko, yung laki, ginawa ko dito sa papel. So, para maramdaman nyo rin yung vision na nakikita ko. Ano. So, una, meron tayong 48. Ayan, 48. Tapos, 32, 36, 22, 45, 62, 31, 7, ano to? Hindi naman siya 50 ba? 05 to. 05. Ayan. Tapos, 47, 3, 13, 11, 39, 12. So, yan lang po ang mga numero nakita ko. Number 9. Kayo na ang bahalang mag-adjust, ano? At dito sa Japan kasi merong numbers, may toto, yung sa soccer. So, hindi ko alam kung nasa ang bansa kayo. Pero, kayo na ang bahalang gumamit niyan. So guys, next year, 2025, ang numerology is 9 kasi 2 plus 0, 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 5 equal 9. Kaya, number 9. So, yan po siya guys, ano? At next year, ang meaning kasi ng numerology na number 9, kailangan natin magtulungan. Okay? At mag-ambag tayo ng mga tulong, ano, sa mga taong nangangailangan. At isa pa, kung ikaw ang taong matamlay ang iyong pananalapi this year, gamitin mo ang mga numerong ito dahil swerte yan. Okay? Pagdating sa pera. Okay? At panatagin mo ang iyong loob, ano, yung financial mo, kailangan matibay ang pundasyon mo. Okay, guys? So, maraming salamat sa panonood nyo, sa oras na inilaan nyo, sa like, share, comment. Hanggang dito na lang po. Namaste po. Good luck po. Bye-bye.